Aries, ang makagawa ng bagong relasyon ng pag-iibigan, ngayong araw ay may dalang swerte at mahabang relasyon na laging magkakaroon ng pagkakasundo, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Taurus, kung gagawa ng isang desisyon na makabuo ng relasyon ngayong araw, ay huwag muna gawin kahit payag na kayo sa isa't isa dahil may kaakibat na laging magkakaroon ng selosan kung ngayon magiging magkasintahan, ipagpaliban muna kahit kinabukasan, malang ang maging palitan ng I love you, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Gemini, okay sa iyo ang gumawa ng relasyon ng pag-iibigan ngayong araw lalo na kung sa gabi kayo magkakasundo sa isang pagmamahalan na relasyon, madali kayo laging magkakaunawaan sa mga plano sa pag-ibig, para maging masaya, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Cancer, kung magkasintahan na ay iwasan muna ninyo mamasyal sa mga kaibigan, o sa malayong lugar, dahil may senyales na makakakuha kayo ng bad energy para sa inyong relasyon na pwedeng mag-away ng biglaan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Leo, kung gagawa ka ng isang relasyon na pagmamahalan ay gawin ninyo sa paborito ninyong lugar, dahil maganda ang lugar na yun para maging mas mahaba ang pagmamahalan, na masaya at pwedeng mauwi sa pagpapakasal, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Virgo, kung may pag-ibig ka na sa kasalukuyan ay maging mahaba ang iyong pasensya, dahil kung maiinis ka ay makikita mo lang ang kapintasan niya na dapat ay huwag ganoon para tumagal ang inyong relasyon. Alisin sa isipan ang mapapansin na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Libra, ang pag-ibig ay puno ng sapalaran sa buhay. Kung gagawa ka ng relasyon ngayong araw, ay swerte sa inyong relasyon hanggat may mahabang pasensya ay laging makakagawa kayo ng masayang pagbabago sa pagmamahalan na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan.
Scorpio, dapat kang mag-ugali kang makasarili ngayong araw sa inyong pag-iibigan, kung magselos ay gawin para malalaman niyang mahal mo siya, at makaiwas ang mahal sa ibang gusto gumawa na siya ay tuksuhin, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Sagittarius, okay na okay na makagawa ka ng isang relasyon ng pag-ibig ngayong araw, kung iyong gugustuhin mas mainam at sa gabi at huwag sa bahay sa labas kayo maging magkasintahan para laging may swerte sa pag-iibigan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Capricorn, maging malambing ka sa mahal mo ngayong araw, lalo na kung bagong magkasintahan dahil para mas magkakilala kayo ng maayos at makagawa ng adjustment sa bagong pag-ibig, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Aquarius, bawal muna ikaw gumawa ng pakikipagkasintahan ngayong araw, magastos ang magiging pag-ibig at selosan sa ibang araw kayo magkasundo, at sa paborito ninyong restaurant gawin para masagana ang pag-iibigan, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan. Pisces, kung bago pa lang kayong magkasintahan dapat ay may maunawain kang ugali ngayong araw, o maging malambing ka sa kanya nang makita mo ang kanyang masayang pag-ibig, nang lalo mong makilala ang kanyang ugali, na ayon sa gabay pag-iibigan na mula sa kalikasan.